Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Nagtinginan naman ang nagulat na sina Dax Sanders at Nancy Lee sa katabi nilang booth sa first floor ng bar. Ano ang nangyayari? Bakit nakikipag-date ang asawa ni Dari sa ibang lalaki? Nagingat naman ng husto si Sanders matapos ang himalang pagtakas ni Nancy sa mga taong nagtangkang dumukot dito, palagi na niyang sinasamahan si Nancy saan man ito magpunta. Isinama niya si Nancy sa bar na iyon matapos siyang imbitahan ng ilang mga housing developers para makipag-usap. Interesado sila sa isang bahagi ng lupa, pero mayroon ditong nakatira na ilang mga matitigas na residenteng ayaw umalis sa kanilang tinitirhang lupa. Gusto sanang hingin ng mga land developers ang tulong ni Dax para mapaalis ang mga residente sa lupang ito. Pero hindi inasahan ni Dax na makikita niya si Lily matapos niyang makipag-usap sa mga land developers. Siya ba talaga ang asawa ni Daryl? Agad na napakunot sa kanyang noo si Nancy. Hindi rin siya sigurado dahil malabo na rin ang kanyang paningin, mayroon ding makapal na salaming humaharang sa pagitan ng dalawang booth. Nagbuntong hininga naman si Dax at sumagot ng, sigurado ako rito. Tingnan mo ang suot niyang Worship of Crystal, dalawang pares lang nito ang makikita sa buong Donghai City. Napansin ni Dax ang nalalasing ng si Lily. Tumayo ito mula sa sofa para pumunta sa washroom. Nakita niya ang ngiting ginawa ni Donoghu habang kinukuha ang isang pack ng kulay puting powder na kanyang nilagay sa inumin ni Lily. Agad namang bumagsak ang mukha ni Dax nang makita niya ito. Sinusubukan niya bang painumin ng gamit ang asawa ng kaibigan ko? Wala na ba siya sa kanyang sarili? Maghintay ka lang dito, dear. Titingnan ko lang ang nangyayari sa booth na yon, sabi ni Dax bago mabilis na umalis sa kanilang booth. Tumango naman dito si Nancy. Hindi ganoon karami ang mga lalaking may kakayahang hamunin ang kanyang asawa sa Donghai City, kaya confident si Nancy na aalis ang lalaking iyon sa sandaling sabihan ito ni Dax. Lumabas na si Lily sa washroom at bumalik sa booth. Cheers! Isa talaga itong napakasayang araw na dapat nating ipagdiwang. Ngiti ni Donoghu habang itinataas ang hawak niyang wineglass. Tumango naman dito si Lily. Hindi siya magaling sa pag-inom pero naging maganda naman ang mood niya noong araw na yon. Itinaas niya ang hawak niyang wineglass, nakipagtuos kay Donoghu at sinimulang humigop dito. Dito na pumasok ang isang tao sa kanilang booth at agad na hinila ang kamay ni Lily. Splash! Hindi na nakapag-react pa sa tamang oras si Lily kaya agad na natapon ang kanyang inumin. Dax Sanders. Nagpanik si Lily nang makita niya si Dax, alam niyang malapit ang lalaking ito kay Daryl. Dito niya naalalang tapos na rin pala ang relasyon nila ni Daryl, kaya wala na dapat siyang ikahiya pa. Agad na ibinalik ni Lily ang kanyang postura habang kumukunot ang kanyang noo.
Ano ang ginagawa mo, Dax? Hindi mo ito pupwedeng inumin. Nagmamatigas na sinabi ni Dax. Tumitig siya ng husto kay Donoghue habang nagsasalita. Tahimik namang tiningnan ni Donoghue si Dax. Nagpatuloy ito ng ilang segundo bago ngumiti si Donoghue at sabihin, "Sino ka ba, kaibigan? Ano ang nangyayari?" Naging kalmado na walang kahit na anong uri ng panik o galit ang tonong ginamit nito sa pagsasalita. Dito na nagkaroon ng tensyon ang pagtingin na ginagawa ni Dax. May ibubuga ba talaga ang isang ito? Siguradong magpapanik ang isang pangkaraniwang tao sa sandaling may makahuli sa binabalak niyang painumin ng gamot ang isang babae. Pero naging kalmado pa rin siya hanggang sa mga sandaling ito. Walang kahit na sinong lalaki na may kahanga-hangang background ang magiging ganito kakalmado dahil hindi mapepeke ng kahit na sino ang kanilang manners. Sino ka ba? Tanong ni Dax pabalik. Nanatili ang ngiting iyon sa mukha ni Donoghue habang kalmadong sumasagot ng, ang pangalan ko ay Donoghue Dixon. Donoghue Dixon? Hindi pa naririnig ni Dax ang pangalang iyon. Walang pamilya sa Donghai City na may apelyidong Dixon. Siguradong nagmula ang lalaking ito sa isang maimpluwensyang pamilya, hindi nagpapakita ng pagiging isang pangkaraniwang tao ang kilos na ginagawa ni Donoghue sa mga sandaling ito. Mayroong isang pamilya Dixon na nakatira sa Jiangnan na hindi kalayuan sa Donghai City. Isa itong lugar na tinatawag bilang Yunzhou City. Ang mga Dixon ay kilala bilang isang makapangyarihang patrician family, at ang bawat isang miyembro ng pamilya Dixon ay isang cultivator, kaya agad na kumalat ang kanilang impluwensya sa paligid. Baka nagmukha kaya ang Donoghue Dixon na ito sa pamilya Dixon na yon? Inaamin ni Dax sa kanyang sarili na makapangyarihan ang pamilya Dixon. Pero nahihibang pa rin siya para gawin ito sa asawa ng kanyang kaibigan. Wala akong pake kahit sino ka pa, pero si Lily ang asawa ng aking kaibigan. Sinisiguro ko sa iyo na hindi ka makakalabas ng Donghai City ng buhay sa sandaling may masamang mangyari sa kanya. Dito na nanlalamig na tiningnan ni Dax si Donoghue. Paano mo nagawang lagyan ng gamot ang inumin ng mga nakikilala mong babae? Pinanatili pa rin ni Donoghue ang kanyang ngiti habang nagpapakita ng pagiging kalmado sa harapan ni Dax. Agad namang nagpanik si Lily sa kabilang banda at nagsimulang magpaliwanag. Nagkaroon lang tayo ng misunderstanding, Dax. Kaibigan ko siya, kaya hindi niya magagawa ang bagay na yon. Napakagalang ng ipinakitang ugali ng gentleman na si Donoghue. Kaya paano ito magkakaroon ng masamang intensyon sa kanya? Napaka-imposible. Nangungumbinsi namang tumingin si Dax kay Lily.
Maniwala ka sa akin. Hindi siya kasing bait na iniisip mo. Itinuro ni Dax ang basag sa baso sa sahig at sinabing, "Nakita kong nilagyan niya ng gamot ang baso na iyong iniinuman noong pumunta ka sa washroom. Gusto ka lang niyang lokohin. Sumama ka sa akin." Dito na hinawakan ni Dax ang braso ni Lily. Pero nasurpresa si Dax nang magpumiglas si Lily at mapaatras papunta kay Donoghue. "Dax, naniniwala ako na mabait si Donoghue. Hindi na ako bata. Marunong na akong kumilala ng tao. Pakiusap, huwag mo na kaming pakialaman. At huwag mo na siyang pagbintangan." Kagat ni Lily sa kanyang mga labi. Pinaulanan siya ni Donoghue ng walang katapusang mga regalo sa kanyang mga live streams, at nagawa pang ipagtanggol siya sa isang basher na nagkalat na peking balita sa kanya sa internet. Kaya paano ito magiging isang masamang tao? Dito na naubos ang pasensya ni Dax. Ano bang problema ni Lily? Nagawa nitong piliin ang isang tao na hindi niya kaano-ano kaysa sa kanyang kaibigan ng kanyang asawa. Dito na mas naging mapagmatigas ang tono ni Dax habang inisip ang mga bagay na yon. "Hindi, kailangan mong sumama sa akin. Alam ba ni Daryl na makikipagkita ka sa lalaking ito?" Daryl. Agad na napuno ng kaguluhan ang puso ni Lily nang marinig niya ang pangalan ni Daryl. Naisip niya na nakakulong pa rin si Daryl sa isang kulungan sa malayo matapos siyang lokohin at habulin ng pamilya Lindon. Hindi niya ito mahanap noong kailangan niya ito, kaya hindi na siya nagkaroon ng kahit na ano pang pag-asa sa asawa niyang si Daryl. Kung ikukumpara kay Donoghue, na itinuring siya ng mas maganda kaysa sa sarili niyang asawa. Nawala na ang interes ni Lily na ipaliwanag ang kanyang sarili nang maisip niya ang bagay na yon. Naglakad siya palapit kay Donoghue at tumalikod kay Dax habang kinakagat ang kanyang labi. Dito na mahinang nagsalita ang tahimik na si Donoghue, "Lily, ginugulo ka ba ng Dax na ito?" Hindi naman sumagot dito si Lily, tahimik lang siyang tumango kay Donoghue. Ang gusto niya lang mangyari ay ang pagtigil ni Dax sa pangugulo sa kanilang dalawa ni Donoghue, gustong gusto na niya itong paalisin. Tumango naman dito si Donoghue at nakangiting sumagot ng, "Sige, ako na ang bahala sa kanya." Dito na siya pumalakpak ng isang beses. Sush! Dito na agad na lumabas at sumugod ang matitipunong mga lalaking nakasuot ng itim na damit papasok sa booth, na nalamig na tiningnan ng mga ito si Dax, isang pumapatay na pagtingin. Tumawag siya ng mga tauhan. Dito na kumunot ang noo ng ngumingiting si Dax, "Gusto mo akong kantiin? Kilala mo bang hayop ka kung sino ako? Walang kahit na sino ang nagawang bumastos sa akin sa buong Donghai City." Agad na ring sumugod si Nancy papasok sa booth at sumigaw ng, "Ano ang nangyayari?" Hindi ba niya kilala kung sino si Dax kahit na nasa loob siya ngayon ng Donghai City?
Nahihibang na ang isang ito. Pinanatili ni Donoghu ang kanyang ngiti habang sinasabi kay Dax na, wala akong pakialam kahit sino ka pa. Pagmamayari ko ang bar na ito, kaya nasa loob ka ngayon ng teritoryo ko. Ikaw ang unang taong naglakas loob na gumawa ng gulo rito. At hinding-hindi ko ito mapapalampas kahit na isa ka pang Diyos dahil nagawa mong guluhin si Lily. Itinaas ni Donoghu ang kanyang braso habang sinasabi ang mga bagay na ito. Dito na agarang sumugod ang kanyang mga tauhan papunta kay Dax. Si Donoghu nga ang panganay na anak ng pamilya Dixon na isang maimpluwensyang pamilya sa Yunzhou City, na siya ring provincial capital. Nang ma-realize nito na lalaban ang mga tauhan ni Donoghu kay Dax, agad na nagdalawang isip si Lily pero mas pinili pa rin niyang manahimik sa isang tabi. Napakagat na lang siya sa kanyang labi at tumingin sa kabilang banda na para bang walang kinalaman sa mga nangyayaring ito. Ang lakas ng loob mo! Sigaw ng nag-aalala at galit na si Nancy. Umalis ka na, dear. Tawagin mo na rin sila. Kalmadong sinabi ni Dax na hindi makikitaan ng kahit kaunting takot sa kanyang mukha. Marami ng mga naengkwentrong sitwasyon si Nancy nang kasama si Dax. Kaya alam na niyang hindi makakatulong sa kanila ang pananatili niya roon, maaari lang din siyang makadagdag sa problema ni Dax sa sandaling manatili siya sa lugar na iyon. Kaya ang pinakamabuti niyang dapat na gawin ay agad na tumawag ng tulong. Agad na tumaas ang tensyon sa loob ng booth. Nakahanda na ang dalawang panig na harapin ang isa't isa sa anumang oras. Hindi naman nag-alala rito si Dax. Naglakad siya palapit kay Lily at hinawakan ng mahigpit ang braso nito. Kinakailangan mong sumama sa akin, ikaw ang asawa ni Daryl. Agad namang inalis ni Lily ang pagkakahawak ni Dax sa kanya. Sinabi ko ng mabuting tao si Donoghu. Kaya huwag mo na kaming guluhin. Huwag kang mag-alala, Lily. Tatapusin ko ang pesteng ito sa lalong madaling panahon. Nakangiting sinabi ni Donoghu habang ikinakaway ang kanyang kamay. Kayong lahat, tapusin niyo na siya. Sa loob ng isang iglap, isang dosenang mga lalaki ang bumunot ng kani-kanilang mga kutsilyo at sumugod papunta kay Dax. Natakot dito si Dax kaya mabilis niyang binunot ang isang palakol para depensahan ang kanyang sarili. Pero paano magagawang talunin ng isang lalaki ang isang dosena niyang mga kalaban? Clash! Agad na nagkagulo ang lahat sa loob ng booth na ito. Napuno na rin ng tensyon ang magandang mukha ni Lily sa mga sandaling ito. Hindi pa siya nakakakita ng ganito kadugong eksena sa buong buhay niya. Ngumiti naman si Donoghu at agad na kinomfort si Lily. Huwag kang magalala, Lily. Tinatanggal lang nila ang pesteng iyon, magiging maayos din ang lahat maya-maya. Slice! Isang kutsilyo ang bumaon sa likuran ni Dax na sinamahan ng isang malakas na ingay. Napunit ang kanyang balat at lamat habang sumisirit ang sariwa niyang dugo mula rito.
Ga! Malakas na sumigaw si Dax nang dahil sa sakit na kanyang tinamo mula sa tauhan ni Donoghu. Kahit nasanay siya sa pakikipaglaban, hindi pa rin niya ito nagawang tapatan matapos siyang sugurin ng mga ito sa lahat ng direksyon. Tiniis ni Dax ang sakit mula sa kanyang mga sugat, isinwing ang kanyang palakol at pinatulog ang mga lalaking iyon. Pero muli siyang napaligiran ng kalahating dosenang lalaki na gumamit sa kanilang mga kutsilyo para saksakin si Dax ng walang pag-aalinlangan. Slice! Slice! Duguan na ang katawan ni Dax habang sinasaksak ng napakaraming beses. Kinalaunan ay dahan-dahan na ring lumabo ang kanyang paningin hanggang sa tuluyan na siyang tumumba. Walang sino man ang nakakaalam kung buhay pa ba ito o hindi. Hindi nagtagal ay hinila ng ilang mga nakaitim na lalaki ang duguang katawan ni Dax at itinapon palabas ng bar. Samantala, hindi naman tumigil sa pagtawag sa ilang mga numero si Nancy habang nasa labas ng bar. Gumawa siya ng ilang dosenang tawag pero walang kahit na isa sa mga ito ang sumagot sa kanya. Dito na niya naalala na nagsasagawa pala ngayon ng isang family meeting ang nakatatandang Sanders, kaya natural lang na mag-focus doon ang lahat ng mga tauhan ni Dax. Nag-aalala na ng husto sa mga sandaling ito si Nancy. Dito na niya biglang naalala si Daryl at agad itong tinawagan. Mabilis din naman siyang sinagot nito. Dalian mo Daryl, pumunta ka na rito. Nasa panganib ngayon si Dax. Nagawa ng sumigaw ni Nancy hanggang sa dulo ng kanyang lalamunan bago pa man makasagot si Daryl. Sa kabilang dulo ng tawag, kasalukuyang nakahiga at nagpapahinga si Daryl sa kanyang office sofa. Agad siyang napatayo nang marinig niya ang mga salitang iyon. Ano ang nangyari? Kumalma ka at dahan-dahan mo itong sabihin sa akin. Pumunta ka na rito sa Dynasty Bar, inatak nila si Dax kaya wala na siyang malay sa mga sandaling ito. Iyak ni Nancy. Ano? Agad na naging seryoso ang mukha ni Daryl. Ibinaba niya ang tawag at mabilis na umalis sa kanyang opisina. Siyam P M, na kaya kanina pa umalis ang mga empleyado ng Platinum Corporation. Nabangga ni Daryl ang isang lalaki habang lumalabas sa main entrance ng kumpanya. Pero nanatili sa kanyang pwesto ang lalaking ito habang napatalsik naman ang buong katawan ni Daryl dahil sa nangyaring pagbangga niya rito. Nagmamadali si Daryl kaya humingi na lang siya ng tawag at sinubukang dumaan sa gilid ng lalaki. Sa mga sandaling ito, agad na dinakma ng lalaki si Daryl at sinabing, sapat na ba ang paghingi mo ng tawad para sa pagbanggang ginawa mo sa kahit na sino? Naging kakaiba ang tono ng lalaking ito kaya agad na itinaas ni Daryl ang kanyang ulo para makita ang mukha nito. Nakasuot ang lalaki ng isang itim na trench coat at isang cap na may brim na tumatakip sa kanyang mga mata.
Hindi masyadong nakita ni Daryl ang mukha ng lalaking ito. Pasensya na, pero may emergency kasi ako. Mukhang isa ka sa mga empleyado rito. Bibigyan kita ng promotion bukas, sabi ni Daryl habang sinusubukang dumaan sa gilid ng lalaki. Mahinang tumawa ang lalaki habang ipinapakita ang intensyon niyang huwag padaanin si Daryl. Ha? Dito na kumunot ang noo ni Daryl habang sinasabi na, "Nagmamadali ako ngayon, pwede mo na ba akong padaanin?" Sa mga sandaling ito, nakaramdam si Daryl ng isang napakalakas na aurang nagmula sa lalaking ito. Kahit na pinigilan ito ng lalaki, ay pasyado pa rin itong malakas. Tumabi ka, nagmamadali ako. Dito na nahaluan ng pagkainis ang tono sa pagsasalita ni Daryl habang sinusubukang sumugod para tulungan si Dax. Mahina muling tumawa ang lalaki habang sinasabing, "Huwag kang magpadalos-dalos sa ginagawa mo, hinahanap ka ng aking master." Master. Bulong ni Daryl sa kanyang sarili. Agad na tinanggihan ng ni Daryl ang lalaki nang walang pag-aalinlangan. Hindi ako interesado. Mayroon pa akong mga importanteng bagay na dapat puntahan. Hindi na inentertain ni Daryl ang lalaki at agad na umalis matapos sabihin ang mga salitang ito. Habang paalis si Daryl, agad na bumunot ang lalaki ng isang malaking sako na bumalot sa buong katawan ni Daryl. Buwisit, isa na namang sako. Dito na umatake ang lalaki sa likuran ng ulo ni Daryl na nakapagpahilo at siya ring nakapagpawala sa malay nito. Hindi alam ni Daryl kung gaano katagal siya nawala ng malay. Ang tanging alam niya lang ay ang paggaan ng kanyang ulo nang imulat niya ang kanyang mga mata. Sinong hayop ang nagtali sa akin? Namula ang mga mata ni Daryl sa mga sandaling ito. Nasa bingit ngayon ng kamatayan si Dax, hindi nagawang makapunta roon ni Daryl.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.